Oh, nandito kami sa Aramco. Gala-gala. Ayan si Ate Malin. Nakagala kami kahit gabi. Ang daming mga tao dito, guys, pero dito malaya mag-video. Oh. At saka si Dahom. Mahal dito. Mga ano, nasa park kami. Dito lang kami malaya mag-video-video. Pag Saudi Aramco, malaya ka talaga. Bahala na. Yan, may mga kubo-kubo sila dito. Parang nagpipiknik. Ay, picnic nga. <laughs> Ayan. Ito yung mga kaluro ko. Hiningal ako. Ah! Dahomi! Yu!
Ganon-ganon lang. Oo, tapos sabi na, pag uwi na sa bahay, ang sakit ng kamay ko. Mamamaga na dito kasi. Maya. Maya? Abog ba?
Walang hiya, nandito na tayo sa Saudi Arabia. Iniisip nyo yung ano, tapahoy ng Maya. <laughs> Yalla, let's go. Yalla.
Para siyang sumasayaw ng ano, Pearly Shell.
<laughs> Yalla.
هذه حلاوته.
Oh, may kalesa dito. <laughs> Oh. Mukhang may kabayo dito, ah. <laughs> Parang sa Gudida. وشو هذا سلماني؟
Me.
Mga naggagawa ng coffee. Shukran. Tinagayan ako ng kape at saka tamar ng ano, lahi dito, Arabo. Ito ang isang prinsipe. Dito talaga siya uupo. Aba, <laughs> huwag kayong magulo. Oh. We.
Hi, cowboy.
Pilinggero.
Cowboy. Bye, boy.
Bye, boy.
You are a good boy.
Ito yung upuan nila dito, oh, ayan. Pag winter, mga upuan yan, may foam pa.
Sana may
Where you go, Daham?
Ayan dito. Ayan. May mga pailaw sila. Lahat libre kahit coffee. May dates pa. May dates pa na free. Parang iyan ano. Wala, parang ano lang yan. Disyerto. Ayan, may nagpipiknik dyan, oh. Nandun si Salman saka si Dahon. Saka yung daddy niya. <laughs>
Tingnan mo yung halaman.
Ano, Marisa, kaya pa sa abroad?
Kaya pa.
<laughs> Mukhang wala nang battery.
Palubat na, dalawang ano na to, dalawang lugar na pinuntahan.
Lubat na talaga. Wow, shuhada Salmani.
Me.
Mga naggagawa ng coffee. Shukran. Tinagayan ako ng kape at saka tamar ng ano, lahi dito, Arabo. Ito ang isang prinsipe. Dito talaga siya uupo.
Dahon.
Aba, <laughs> huwag kayong magulo. Oh. We,
Hi, cowboy.
Pilinggero.
Cowboy. Bye, boy.
Bye, boy.
You are a good boy.
Ito yung upuan nila dito. Oh, ayan. Pag winter, mga upuan yan may foam pa.
Sana may
Where you go, Daham? Ayan dito. Oh. Ayan. May mga pailaw sila. Lahat libre kahit coffee. May dates pa. May dates pa na free. Parang iyan ano. Wala, parang ano lang yan. Disyerto.
Yan, may nagpipiknik dyan, oh. Nandun si Salman tsaka si Dahon. Tsaka yung daddy niya. <laughs>
Tingnan mo yung halaman.
Ano, Marisa, kaya pa sa abroad?
Kaya pa.
<laughs> Mukhang wala nang battery.
Kalubat na, dalawang ano na to, dalawang lugar na pinuntahan.
Lobat na talaga.
Just like you, and she has big teeth, just like you.
Sure? Ah, Salman. Hello, my sister. See? Very big.
Nakakatayo pa ba yan? Hindi na.
Oo naman. <laughs> Kala mo dyan. Hi, my friend.
Hi.
You want ice cream?
You say hi.
You want ice cream?
Hindi daw pwede magbigay ng ano.
Oh, hi. Come here. Let's take a picture. Let's take a video. Video, video.
Video or picture?
Yes.
Walang toothbrush.
Ang cute. Kulay white na camel. Mukhang nagugutom, oh. Wow, ang laki-laki, grabe. Bye-bye.